Nakakatakot ba isipin na baka isang araw hindi na tayo makatayo ng mag-isa? Na baka isang simpleng paglalakad lang ay maging sanhi na ng ating pagkahulog? O kaya naman yung dati nating kayang gawin tulad ng pag-akyat ng hagdanan o paglalakad sa palengke ay hirap na hirap na nating magawa ngayon. Masakit man aminin, pero maraming Pilipino, lalo na yung nasa edad sixty pataas, ang nakakaranas ng ganitong hirap. Hindi lang basta humihina ang ating mga binti, unti-unti ring nawawala ang ating balanse at kasabay nito ang ating kalayaan. Pero huwag kayong mag-alala dahil mayroong isang sikreto na makakatulong sa atin. At hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo. Minsan, ang solusyon ay nasa harapan lang natin, sa ating hapagkainan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong superfoods na madalas nating nakikita, masarap at abot kaya na makakatulong para palakasin ang inyong mga binti at pagandahin ang inyong balanse habang tayo ay tumatanda. Mga pagkain na maaaring lagi ng kasama sa inyong pinamili pero hindi nyo lang alam ang kanilang buong kapangyarihan. Kaya manatili kayo at panoorin ang video na ito hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Simulan na natin ang ating paglalakbay tungo sa mas malakas na binti at matibay na balanse, at ang una nating superfood ay ang ating paboritong isda. Dito sa Pilipinas, napakalaki ng papel ng isda sa ating pagkain. Mula sa pritong tilapia, sinigang na bangus, hanggang sa delatang sardinas o tuna, halos araw-araw ay may isda sa ating mesa. Alam niyo ba na ang isda, lalo na yung mga matataba tulad ng tuna, sardinas o mackerel, ay hindi lang basta masarap. Ang mga ito ay puno ng protina na siyang pundasyon ng ating mga kalamnan. Habang tayo ay tumatanda, natural na humihina ang ating mga muscles o kalamnan. Ito ang tinatawag na sarcopenia na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit tayo nawawala ng lakas sa binti at nahihirapang maglakad. Ang pagkain ng sapat na protina mula sa isda ay nakakatulong sa pagbuo at pagpapanatili ng masa ng ating kalamnan. Isipin nyo, kung malakas ang inyong muscles, mas matatag kayong makakatayo at makakagalaw. Bukod sa protina, ang fatty fish ay mayaman din sa omega three fatty acids. Siguro, naririnig nyo na ito sa mga patalastas. Ang omega three ay hindi lang para sa puso o utak. Napahalaga rin nito sa paglaban sa pamamaga ng katawan. Ang pamamaga ay maaring magdulot ng pananakit sa kasukasuan na lalong nagpapahirap sa atin na gumalaw. Kapag nabawasan ang pamamaga, mas magaan ang pakiramdam ng ating mga binti at mas madali tayong makakilos. Dagdag pa rito, may kaunting vitamin D din ng isda na mahalaga para sa buto.
Kaya, sa susunod na kakain kayo, subukan niyo magdagdag ng tuna sandwich para sa merienda o kaya ay magluto ng ginisang sardinas sa tanghalian. Simple lang, masarap at napakaraming benepisyo. Hindi nyo kailangan bumili ng mamahaling suplemento. Nasa pagkain lang natin ang sagot. Ang mahalaga ay ang regular na pagkonsumo para tuloy-tuloy ang paglakas ng inyong mga binti. Sunod naman ay napakasimple pero napakabisa, ang itlog. Sino ba naman ang hindi mahilig sa itlog? Pritong itlog sa umaga, itlog sa nilagang sabaw, o kaya boiled egg bilang merienda. Mura, madaling ihanda, at laging available sa palengke. Ang itlog ay maituturing na complete protein dahil naglalaman ito ng lahat ng essential amino acids na kailangan ng ating katawan para bumuo at mag-repair ng tissue, kabilang na ang ating muscles. Katulad ng isda, ang sapat na pagkonsumo ng protina ay susi sa pagpapanatili ng mass ng ating kalamnan na direktang nakakaapekto sa lakas ng ating mga binti at sa ating balanse. Kung mas malakas ang inyong mga binti, mas matatag kayong makakatayo at mas maiwasan ang mga pagkahulog. Bukod sa protina, ang itlog ay isa sa ilan lang na pagkain na natural na mayaman sa vitamin D. Ito ay isang bitamina na napakahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto. Alam nating lahat na ang vitamin D ay tumutulong sa ating katawan na maabsorb ang calcium na siyang gunahing sangkap ng malalakas na buto. Ngunit alam nyo ba na mayroon din itong direktang epekto sa ating muscle function at sa ating balanse? Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang sapat na vitamin D ay nagpapababa ng panganib ng pagkahulog sa mga matatanda dahil pinapabuti nito ang lakas ng kalamnan at coordination. Kaya, ang simpleng pagdagdag ng dalawang itlog sa inyong araw-araw na dieta ay malaking tulong na. Pwedeng gawing scrambled egg sa umaga, hard-boiled egg bilang pangmerenda o kaya halo sa mga paborito ninyong ulam. Hindi lang ito masarap at nakakabusog. Nagbibigay din ito ng mahalagang nutrisyon na kailangan ng ating katawan para maging matatag. Sa susunod na magluluto kayo, tandaan niyo ang kapangyarihan ng itlog para sa inyong mga binti at balanse. Ngayon, dumako naman tayo sa ating ikatlong superfood. Isang gulay na halos araw-araw nating nakikita at nakasanayan ng kainin, ang malunggay. Ang malunggay ay hindi lang basta gulay. Ito ay tinatawag na miracle tree dahil sa dami ng sustansya nito. Dito sa Pilipinas, laging kasama ang malunggay sa ating tinola, sa sabaw, o kaya inihahalo sa pandesal.
At tama lang dahil punong-puno ito ng bitamina at mineral na napakahalaga sa ating kalusugan, lalo na sa pagpapalakas ng ating mga binti at pagpapaganda ng ating balanse. Alam niyo ba na ang malunggay ay mayaman sa calcium, higit pa sa gatas, at mayaman din ito sa iron, vitamin C at vitamin A. Ang calcium ay pundasyon ng malalakas na buto. Kung malakas ang ating mga buto, lalo na sa binti at balakang, mas mababa ang tansa nating magkaroon ng fracture sakaling madapa. Dagdag pa rito, ang vitamin C sa malunggay ay tumutulong sa pagbuo ng collagen na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga joints at tissues na nakapalibot sa ating mga muscles. Ang iron naman ay mahalaga para sa pagdadala ng oxygen sa ating mga muscles na nagbibigay sa atin ng enerhiya at lakas. Kapag kulang sa iron, madali tayong mapagod na lalong nagpapahirap sa paggalaw at pagpapanatili ng balanse. Ang pagkain ng malunggay ay parang nagbigay ka ng power up sa iyong katawan. Pwede itong ihahalo sa sinigang, sa lumpiang sariwa, sa ginataang gulay o kahit sa simpleng sabaw. Ang pagiging mura at madaling hanapin nito ay lalong nagpapaganda sa superfood na ito. Kaya sa susunod na magluluto kayo, huwag kalimutan ng malunggay, hindi lang ito masarap. Nagbibigay pa ito ng lakas sa inyong mga binti. Sunod naman ay ang ating ikaapat na superfood, ang kamote o sweet potato. Ito ay isang staple food sa maraming bahagi ng Pilipinas, lalo na sa probinsya. Madalas itong inihahanda bilang merienda, nilaga o kaya'y ihaw. At may magandang dahilan kung bakit, dahil ang kamote ay hindi lang masarap. Ito ay puno ng sustansya na napakahalaga para sa lakas ng ating mga binti. Ang kamote ay isang mahusay na pinagmulan ng complex carbohydrates na nagbibigay ng matagal na enerhiya sa ating katawan. Hindi tulad ng simpleng asukal, ang complex carbs ay dahan-dahang naglalabas ng enerhiya na nagpapanatili sa ating aktibo at hindi madaling mapagod. Kung may sapat kang enerhiya, mas magkakaroon ka ng kakayahang gumalaw, maglakad at maging aktibo na mahalaga sa pagpapalakas ng binti at pagpapabuti ng balanse. Bukod sa enerhiya, ang kamote ay mayaman din sa potassium. Ang potassium ay isang electrolyte na mahalaga sa muscle function at nerve signals. Kapag kulang tayo sa potassium, maaari tayo makaranas ng muscle cramps o panghihina na lalong nagpapahirap sa paggalaw. Ang pagkain ng kamote ay nakakatulong na mapanatili ang tamang balanse ng electrolyte sa ating katawan na nagresulta sa mas maayos na paggana ng ating mga kalamnan. Isipin nyo, kung inyong mga kalamnan ay gumagana na maayos at hindi kinakapos sa enerhiya, mas madali kayo makakatayo, makakaupo, at makakagalaw na may kumpiyansa. Pwede niyong kainin ang kamote na nilaga, inihaw o kaya gawing kamote cue.
Hindi lang ito nakakabusog, isa rin ito masustansyang alternatibo sa kanin, lalo na kung nahanap kayo ng mas malusog na carbohydrate source. Kaya huwag kalimutan ang simple pero makapangyarihang kamote sa inyong susunod na kainan. At dumako na tayo sa ating ikalimang superfood, ang saging. Sino ba ang hindi nakakakita ng saging halos araw-araw? Mula sa sari-sari store hanggang sa palengke, madaling makahanap ng saging. At ito ay hindi lamang masarap at madaling kainin, lalo na para sa mga may edad na. Ang saging ay isang powerhouse ng sustansya na napakahalaga para sa kalusugan ng ating mga binti at sa ating balanse. Tulad ng kamote, ang saging ay mayaman sa potassium. Naalala niyo pa ba ang sinabi ko kanina tungkol sa potassium? Mahalaga ito para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan at nerbiyo. Kung kulang ta sa potassium, mas madali kang makakaranas ng muscle cramps, lalo na sa binti na napakasakit at nakakaistorbo sa ating mga pang-araw-araw na gawain. Ang regular na pagkain ng saging ay nakakatulong maiwasan ang mga muscle cramps na ito na nagbibigay sa atin ng kaginhawaan at kakayahang gumalaw ng malaya. Bukod pa sa potassium, ang saging ay isang mahusay na pinagmulan ng natural na asukal at carbohydrates na nagbibigay ng mabilis at madaling enerhiya sa ating katawan. Ito ay perpektong merienda bago o pagkatapos ng anumang pisikal na aktibidad, kahit ang simpleng paglalakad lang sa labas ng bahay. Kapag may sapat kang enerhiya, mas magiging masigla ka at mas magkakaroon ka ng tibay upang gawin ang mga bagay na kailangan mong gawin tulad ng pagtayo, paglalakad at pagpapanatili ng iyong balance. Isipin mo, kung nakakaramdam ka ng panghihina o pagod sa hapon, ang isang saging ay maaaring magbigay sa iyo ng biglaang boost ng enerhiya na kailangan mo upang makatayo at makagalaw ng walang takot. Mayaman din ito sa fiber na nakakatulong sa digestion at sa vitamin B six na mahalaga sa pagproseso ng enerhiya. Kaya sa susunod na naghahanap ka ng merienda, isipin mo ang saging. Ito ay simple, natural at napakalaki ng maitutulong sa pagpapalakas ng iyong mga binti at pagpapanatili ng iyong balanse sa pang-araw-araw na buhay. Hindi mo kailangan ng mga mamahaling sports drink, ang saging ay sapat na. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ika-anim na superfood, ang gatas at mga produktong gawa sa gatas, o kaya naman ay ang mga fortified plant-based milk tulad ng soy milk o almond milk. Bagamat hindi lahat ng Pilipino ay sanay sa gatas bilang regular na inumin, marami sa atin ang umiinom ng evaporated milk sa kape o gumagamit ng powdered milk sa pagluluto.
Ang gatas ay matagal nang kinikilala bilang pinagmulan ng calcium na siyang pangunahing sangkap para sa malalakas na buto. Ngunit ang calcium ay hindi lang para sa buto, mahalaga rin ito sa paggana ng ating mga kalamnan. Kapag kulang tayo sa calcium, maaaring humina ang ating mga muscles at maging sanhi ng muscle spasms. Ang malalakas na buto at muscles ay napakahalaga sa pagpapanatili ng lakas ng ating mga binti at sa ating balanse. Kung matibay ang ating mga buto at malakas ang ating mga kalamnan, mas matatag tayong makakatayo at mas maiiwasan ang mga pagkahulog. Bukod sa calcium, maraming gatas, lalo na ang mga fortified, ay mayaman din sa vitamin D. Naalala niyo pa ba ang sinabi ko kanina tungkol sa vitamin D? Ito ay napakahalaga para sa pag-absorb ng calcium at para sa kalusugan ng ating buto. Ngunit ang vitamin D ay mayroon ding direktang papel sa pagpapalakas ng ating mga muscles. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang sapat na lebel ng vitamin D ay nakakatulong na mapabuti ang muscle strength at coordination na lalong nagpapababa ng panganib ng pagkahulog sa mga matatanda. Kaya, ang pagdagdag ng isang baso ng gatas o kaya ay paggamit ng fortified milk sa inyong kape o oatmeal ay malaking tulong na sa inyong buto at kalamnan. Kung mayroon kayong lactose intolerance, maraming fortified plant-based milk na yon na available na nagbibigay din ng parehong benepisyo ng calcium at vitamin D. Ang mahalaga ay ang regular na pagkonsumo upang mapanatili ang kalusugan ng inyong buto at muscles na siyang pundasyon ng inyong lakas sa binti at balanse. At sa wakas, narito ang ating ikapitong superfood, ang munggo. Ang munggo ay isang napakasimpleng pagkain, ngunit napakarami nitong benepisyo. Dito sa Pilipinas, laging kasama ang ginisang munggo sa ating mga tahanan, lalo na tuwing Biyernes. Hindi lang ito masarap, ito ay isang napakahusay na pinagmulan ng protina, lalo na para sa mga hindi madalas kumain ng karne. Tulad ng isda at itlog, ang protina mula sa munggo ay napakahalaga sa pagbuo at pagpapanatili ng mass ng ating kalamnan na direktang nakakaapekto sa lakas ng ating mga binti. Habang tayo ay tumatanda, ang pagkasira ng muscle ay mabilis mangyari kung hindi tayo kumakain ng sapat na protina. Ang munggo ay isang abot kaya at masustansyang paraan para makakuha ng sapat na protina sa ating dieta. Bukod sa protina, ang munggo ay mayaman din sa fiber. Ang fiber ay mahalaga para sa maayos na pagtunaw ng pagkain at para sa kalusugan ng ating bituka. Ngunit alam niyo ba na ang fiber ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng stable na blood sugar levels?
Kung stable ang inyong blood sugar, mas magkakaroon kayo ng sustained energy sa buong araw, na mahalaga para sa pagiging aktibo at hindi madaling mapagod. Kung masigla ka, mas magagawa mong gumalaw at panatilihin ang iyong balanse. Mayaman din ang munggo sa magnesium, isang mineral na mahalaga para sa muscle function at nerve signals. Kapag kulang sa magnesium, maaari kang makaranas ng muscle weakness o cramps na lalong nagpapahirap sa paggalaw at balanse. Ang pagkain ng munggo ay nagbibigay ng mga importanteng sustansya nito na kailangan ng ating katawan upang maging malakas at matatag. Pwede itong ihahalo sa ginisang gulay, gawing sopas, o kaya'y gawing sweet treat tulad ng minatamis na munggo. Hindi lang ito nakakabusog, ito rin ay isang napakagaling na paraan upang palakasin ang inyong mga binti at pagandahin ang inyong balanse. Kaya yan na ang pitong superfoods na makakatulong sa inyo na palakasin ang inyong mga binti at pagandahin ang inyong balanse habang kayo ay tumatanda. Balikan natin ang isda, itlog, malunggay, kamote, saging, gatas o fortified milk at munggo. Hindi niyo kailangan ng komplikadong dieta o mamahaling pagkain. Ang mga ito ay mga simpleng pagkain na matagal na nating kilala at madalas na nating kinakain dito sa Pilipinas. Ang sikreto ay nasa pagiging consistent at sa pagbibigay pansin sa mga sustansyang ibinibigay ng bawat isa. Tandaan ninyo, hindi pa huli ang lahat para sa ating kalusugan. Ang bawat maliit na pagbabago sa ating dieta ay malaking hakbang na tungo sa mas malakas na pangangatawan at mas malayang buhay. Huwag nating hintayin na tayo ay madapa o mawalan ng lakas bago tayo kumilos. Simulan na natin ngayon ang pagdagdag ng mga superfoods na ito sa ating pang-araw-araw na pagkain. Isipin nyo, kung malakas ang inyong mga binti, mas magagawa niyo ang mga bagay na mahalaga sa inyo, ang paglakad sa parke kasama ang mga apo, ang pagpunta sa simbahan, o ang simpleng paggalaw sa inyong bahay ng walang takot. Ito ang tunay na kalayaan na ibinibigay ng malakas na pangangatawan. At ula, gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon ba kayong mga paboritong lutuin gamit ang mga superfoods na ito? O baka mayroon pa kayong ibang superfood na alam na nakakatulong sa inyong mga binti at balanse? Ibahagi niyo sa comment section sa ibaba. Ang bawat kwento niyo ay inspirasyon para sa iba. At kung nakita niyo na nakatulong ang video na ito sa inyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong po iyan para makagawa pa kami ng mas maraming helpful content para sa inyo. Patuloy tayong lumakas. Patuloy tayong gumalaw. At patuloy nating ipagdiwang ang bawat araw ng ating buhay.
Live your best life at every age.